Ayan yung ating breakfast for today. Bago tayo aalis, ang basta ding ting minudo, uh, minudo ng manok at saka um, itlog. Ayan si Scarlett. Si Bating po yung nagluto kayo at si Maring Mar. Si ano, si so ito si Britney at sila tulog pa yung iba. So ayan, ready na po lahat yung mga gamit, guys. Sila, yung mga kasama natin.
Nay medyas and bre.
Si Aiki. Ito yung mga gamit.
Medyas na ang green leaf.
Mm. At dito na nga kami, so mag-break, uh, mag-lunch muna kami dito sa Butuan kasi nagutom na yung driver namin. So papasok na kami dito. Ayan na po sila, guys. So tingnan natin kung anong ginagawa nila. Mm.
Palaya.
Hi, good afternoon.
Pinalo sila sir, magtanaw na ron mas Brenda.
Ayan, guys.
Nali mi mga kakao, lakon mi ron. Ano sabaw?
Ah, si Scarlett.
Pero kasi mo birthday ni ano.
Ah, ayan po yung mga ulam nila.
Alaya pala ako.
Ah, tapos,
Nami
langka. Alam mo, sarap yung langka. Sa mo, Ping?
Rice theater.
Fruit salad eh.
Ha? Ito ate sa
Ano fruit salad?
Baligyan na o hindi na mga tag.
This one for me, oh.
Hala, this one for me.
Ano sa ano?
Dungagan daw kuno langka, sabi ni Madam.
Langka ko.
Og humba. Humba din, Dam?
Langka kumpa.
So, kakain na kami, guys. Ayun po sila, kakain na rin po sila.
Dili dili mangita sa ko.
Mm-hmm. So, ito yung ulam nila. Pansit at saka...
Siyang.
So, ayan, kakain na po sila.
One, two.
Mm, ito yung food na in-order namin lahat, guys. Uh, mm,
Yeah. Dili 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 dapit to.
ayan din po sila, guys.
Kisa ng tubig.
Bakit hindi ka kumain, ma?
Kuya.
Parang hindi ka makaano.
One, two. Okay.
Kasi nga, kasi nga inaaway kami ng mga followers mo, bakit hindi ka raw namin lagi sinasabi? So ngayon magsasalita na po ako. Nag-post ako, ayan na po si Oyong ha. Kasama na po siya. Ba't tayo kayo video? Oh.
Ha?
Para alam nila ba't hindi ka lagi nakakasama. Dapat sinasabi mo.
Hala, God.
Magpo-post na tayo.
<laughs> So ngayon, bumili muna kami ng um, salbabida para sa ating pool sa Hinaguan Nature Farm. Ayan, tatlo po yung uh, binili po namin dito sa Butuan at uh, bago kami pupunta ulit doon sa Surigao ay umeksina muna kami dito at bumili kami ng tatlong um, salbabida. Kasi butas yung, di ba butas yung dalawa? Parang nabutas yung dalawa. So ngayon, ito na lang yung bago para butasin ng ating mga mga bata doon. <laughs> Ayan na guys. Ayan na sila guys. So pinakaguluhan pa si Madam dito sa Nutilan. Oh. So baba na tayo guys. Ayan po sa San Cantilan ho. Cantilan Town Hall pala sila dito.
Ito daw. Sige na, dili na tanan.
It's magla-lunch kami guys.
Kaya kay mag-lunch.
Di okay naman.
Di kay di ang lunch na to kay ato lang sa kanto sa ang dinner mo niya.
Ito guys.
Saan na tayo restaurant? Ay, kanang kananan.
Musunod na lang sige sa driver
Ito yung municipal nila.
Oo, kasi kabalo sa oras mo abot lang din.
Lagi o lagi o lagi. Kisa may driver ninyo. Wala, musunod sunod na lang pa natin.
Sasakay ulit kasi magla-lunch na kami guys.
Ha?
Magla-lunch. Mm, so dito na nga kami, magla-lunch muna kami kasi kanina kasi um ano yun, hindi yung lunch.
Pila sir ba natin?
Mm, yan yung lunch natin.
Atay.
Ano sa'yo, Bing?
Tawag imong gi.
Mo gani.
Hmm?
Dua dua tulo upat na to. Sige na lang.
Ayan.
Dinuguan sa inyo dili sa painan.
Dinuguan. Saan yung mga... Ay! <laughs> Saan yung dinuguan?
Dinuguan te, ay madam og dabong.
Ah, saan? Ah, ito yung dinuguan. Oh, dinuguan sa akin. Ang dinuguan sa akin.
Unsa na may nag-order tagal niya sila?
Kani din, oh.
Adunay pa ini isa.
Kani din ako isa, oh. Kani.
Dinuguan og
Dinuguan og kani. Unsay mo bing duwa ta. <laughs> Kani am kani ako. Ayan guys. Dinuguan ang ako. Sa daan. Ayan na mga Dito na sila ay ano, iba't iba. Dito kami kumain sa karinderya. So ayun na guys, kakain na po kami.
Wait, wait ako sa sudan na. Ali, dari ka okay, wala kay sudan di ay. Wala ko nagkuha. Dari kay sudan di.
Ayan guys.
Pwede sila pintahan kanon lang ha?
Dire lang nako ibutang ang rice basi na magdagdag.
Oh, ibutang lang dire. Oo.
Okay ra?
Mm.
Oo.
Dire ra ka nako.
Oo. Thank you. Thank you.
Tawad ra I V? Katulad sa I V na.
Awa yung kay ulo.
<laughs> Katulad kay ulo day. Urot na guys.
Wait
So ayan, so papunta na kami doon sa aming um, pahingahan or saan kami mag-stay or matulog. Ayan po sila. <laughs> So dito tayo guys. So pasok na tayo. Ito pala. Hi! So dito na kami ngayon sa room nila Inday Katok. Ayan!
Dili na lang po, Daipi.
Oh, hello, wow. Tatlo pala sa dito pala sila.
Dili ta duha.
Tatlo ni Scarlett.
Bati isa. Oh, tama lagi. Ikaw dito ka.
Oh, friends.
Dahil Jay.
Oh, saan ka dyan? Mm. Dito naman ay sila ni <laughs> sila ni ano, sila ni Clyde. Sino ka ba dito, Clyde? Si Jana o si Argel. Sila dito, mga kasama nila.
Ah, diyan na lang ko. Abay na ta, Jel.
Dili, dili na lang ka.
Scarlett.
Dito na si Scarlett.
Okay na, bongga.
Tuloy na mo din eh. Tatlo po sila guys.
Kuya Clyde.
Andi. Oh, so ayan. So dito kami. Wala pa kami.
Bugnaw dili ka kuan.
Ayan, sige.
Ang uban daw diri sa lang room.
Ha?
Uyo ka dili kay Eagle yung naong lumuot.
Idikit na siya kay mag power kita kunuhay.
Lagi ka na. Mo na ni sa
Grabe yung katalugas sa sakyanan, matulog pag abot.
<laughs> Lang eh.
Ugno man siya.
Pwede ba kasi
Ganun, ito makeup na sila.
Stop Milmar. Full of glitters kay kakaroon dyan ha.
Jero i-achieve tong makeup mo gahapon.
May?
Ikaw magyaw-yaw, no?
Ay, pa your friend.
Thank you. Hawa na diri yawa ka. Wala ka dala mga pangkuan para tayo niya.
Sa taas.
Wala gyud pa.
Ay, Mat!
Ay, uy, ako ba gusto imo, uy?
Kung ano. Ma'am Abigail, close ko yan. Close friend ko yan, Sheila. Wag ako. Thank you, ma'am.
Ay, ay, ay!
Sa'yo mo color emote dito flash. Blue?
Blue.
Yung naman si Jayla, blue. Umot una una.
Ito na. So, ito na nga yung outfit nila. Yun, sa David eh. Ah, ayan si ayan, sino ka dyan? Ay, ang ganda mo ngayon, Mar. Sino ka dyan ngayon?
Uh, Predator.
Predator. <laughs>
I am R C Munoz.
Lapak.
Nung nag-showtime siya.
Ala, wow.
Kuha ba?
Oo.
Or Ann Curtis na lang?
Kaya,
Mga R C Munoz, kaya.
Ate.
Pero Ann Curtis.
Wow!
<laughs> Ayan, siya po si R C Munoz.
Ate Rich, hello.
Oo. Ayan, si Madam naman ay, ah,
Color natin ba?
Okay, pink ba mo?
siya naman, sino ka dyan ngayon, Dam?
Ha?
Sino ka dyan ngayon?
Julius Lago.
Ano nga, nasi Princess Sarah.
Ah, siya nga si Princess Sarah.
Sinabi, yahay.
Yeah, hi!
Pareho ta color.
Bakit siya, mi?
Mm, ang ganda ng outfit nila.
Dapat kasi narinig.
Ano mo nasuot mo? Hindi mo suot.
Hmm?
Hindi, dapat ito yung pang ano niya, second honor.
Ayan naman si Ma'am C G.
Sige pa yung ano, yung lock sa balikat.
Ang ganda ng outfit ni Ma'am C G ngayon.
Yung locker.
Naka, katangkang yun ang Ha? Nag-lipstick naman ko.
Murag si Ditay.
Ay, Jayla, dapat.